Good morning, guys. Good morning pa ba ngayon? Na nagkilaw siya ng ano, salinyasi. Kaso hindi naman ako kumakain ito. Mukhang masarap. Ang daming luya at saka siling green. Ang dami nito. Kaso hindi ako kumakain nito eh. Oh. Ang sipag gumawa. Ano na naman kayang binabalak? Pinagawa daw niya yun sa kanya. Mukhang ang sarap, oh. Yan nga pala yung gumagawa. <laughs> Nakasalamin pa. Mainit ba sa loob? Boss, mainit sa loob?
Sa sikat ng araw.
Ah, kaya pala nakasalamin ka eh.
Pangontra lang to sa sibuyas.
Ang sipag, ano? Masarap ba yan?
Sarap to.
Mukhang madami na naman atang mapapatumba mo dyan, ah.
Para sa Christmas party mamaya. Party, party.
Party, party, 29 pa lang ngayon.
Party yan ng mga wasalak.
Salok. Okay. Hanggang dito na lang. Bye.